Oo, masaya, masaya.
Parang wag mong isipin or wag mo nang alalahanin.
Oh, hindi, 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 hindi.
Hindi yun.
Sa ito.
Okay. So, wag mong alalahanin. It doesn't, parang ganun, it doesn't matter.
Oo, hindi ko na nga pinapansin.
So, off na siya.
What? Ingat, ingat.
Yes.
What? Ingat. Strength, courage. I don't know.
Ha, ang init!
Oh, come on, man.
Joke lang.
Anong problema mo? Huh? No, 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 it won't melt the plastic. If it did, we shouldn't be using this plastic.
<laughs>
Oh, pwede?
Malinis?
Oo, pwede. Malinis na.
Teka muna, teka muna, teka muna. Wait, wait, wait. Yan.
Oh.
Punas, punas. Punas. Punas.
Punas.
Ay, oh my God.
Ay, oh my God. Oh, ay, oh my God.
Oh. Hawak you. Ayan.
Hawak you. Oh,
Oh, teka muna. Hindi pa tapos yan. Hindi pa finish. Wait lang. Wait lang, ha. Ay. Oh my God. Ang dumi.
okay. Ano to?
Sira. Alam mo yung sira?
Bark, bark. Aso ko.
Sira.
Aso ko.
Sira.
Aso, aso.
Ay, kanino mo natutunan yan? Kay ate doon.
Aso, aso ko.
Asa ko, ate doon.
Bark, bark. Aso ko.
Sira ulo mo.
Aso ko para sa'yo.
Sira ulo mo. Baliw. Hindi.
Gets?
Hindi.
Anong gusto mo?
Ito, ilagay mo.
Anong gusto mo?
Eh, kung ano nang pinagsasabi mo, abnormal ka.
Anong gusto mo? Anong gusto mo? Anong gusto mo?
Ewan ko sa'yo. Teka muna.
Upa? Upa?
Teka muna, ito, ilagay mo na dyan, oh. Basta.
Oo.
Di dyan. Lalagay dyan. Napakalaki. Eh, hindi magkakasya yun, diba?
Ano?
Na.
Ano?
Pasok. Pasok. Pasok po kayo sa... Diyan nga yan!
Ito! Ha? Water.
Ah, water.
Tubig.
Ah, okay.
Oh.
Sorry. Nagkamali lang ako.
Okay, okay. I forgive you.
Okay na.
Pagpasensya mo ako.
Oh, pagpasensya mo na. I hope, ano sa English?
Pagpasensya kita. I forgive you.
I forgive you.